Wala kasing butas yung cellphone ko eh. Buti pa yung cellphone ko walang butas. <laughs> Sa akin, ang laki ng butas. O, di ba? Parang uulan na kaya ngayon. Diyan masarap umupo, oh. Tara, lakad-lakad tayo. So guys, ayan, ako muna yung trainer ngayon ni ma'am. Ha? Hindi, maganda naman mag-jogging. Kaso sa akin kasi may bitbit ako eh. So guys, sa totoo lang nahiya ako mag-video dito kasi napapagkamalan akong mayaman. Pero ang totoo talaga, namamasyal lang kami dito, guys. Kita nyo naman yung view. Ang ganda kasi ng view dito. Ayan, oh, di ba may sexy pa, oh. Di ba? Tingnan mo yung suot ko. Oh, balakang lang ang malaki sa akin. Iniwan ako ng bisor ko. Ayan, sanay naman kasi ako na iniiwan, guys. Di ba? Ayun na, malayo na. Malayo na, malayo. Oh, ayun na, iniwan na ako ng kasama ko. Aray ko. O, di ba, guys? Parang nahiya ako. Takbo din kaya ako, guys. Try natin, guys. Nahiya kasi ako. <laughs> Puta, alog lahat. Ang gusto ko lang talaga dito mag-video, guys. Tingnan mo naman yung, oh, sim. Di ba ang ganda? Oh, saan ka dyan, guys? Kita lahat kasi naka 0.5 ako. Ayun dyan, maganda umupo dyan, guys. Hala, nawala yung kasama ko. Ayun guys, tinatamad na ako mag ano. Tinatamad na ako mag ano. Ayun guys, tinatamad na ako mag-vlog. Dito lang kami nakaupo. <laughs> Oh, wala na. Bye guys, dito na lang kami banda.